Ang mga tao ay nagtataka kung paanong karamihan sa mga introvert ay Sigma at karamihan sa mga Sigma ay mga introvert. Gayunpaman, ang isang introvert ay hindi kailanman maaaring maging isang Sigma kung wala sila ng ilang mga ugali at katangian. Narito ang mga dahilan kung paano nagiging Sigma ang isang introvert. Number 1. Pagyakap sa kanilang pagkatao. Bilang isang taong kayang tanggalin ang balabal ng mga nakasanayan, nauunawaan ng mga Sigma introvert na ang tunay na kapangyarihan ay nagmumula sa pagyakap sa mga katangiang nagpapakilala sa kanila. Ang mga Sigma introvert ay nagiging mga arkitekto ng kanilang sariling pagkakakilanlan. Hindi napipigilan ng mga expectations ng iba. Kinikilala nila na ang mundo ay hindi nangangailangan ng mga replika. Hinahangad nila ang tunay at ang orihinal sa pamamagitan ng pagyakap sa kanilang pagkatao. Ang mga Sigma introvert ay nagpapakawala ng kanilang mga malikhaing puwersa na nag-aambag ng mga natatanging pananaw sa kolektibong lagayan ng mga ideya. Ang pagbabagong ito ay hindi isang pagkilos ng paghihimagsik, kundi isang maayos na pagkakahanay sa panloob na sarili. Naiintindihan ng mga Sigma introvert na ang kanilang mga quirks, hilig at mga ugali ay hindi mga pagkukulang, ngunit mga natatanging tampok na nagbubukod sa kanila, sa halip na umayon sa mga panlabas na expectations. Inuuna nila ang pagtuklas sa sarili at pagpapahayag ng sarili. Alam nila ang ideya na ang tunay na impluwensya ay nagmumula sa isang tunay na pakiramdam ng sarili. Nagiging mga simbolo sila para sa iba na nagnanavigate sa masalimuot na lupain ng mga expectations sa lipunan. Nagpapatunay na ang pagyakap sa sariling katangian ng isang tao ay hindi isang paglihis, kundi isang makapangyarihang statement ng pagpapahalaga sa sarili. Number 2. Mas pinahahalagahan ang alone time kaysa sa mga tao. Sa halip na isakripisyo ang personal na oras para sa kaginhawaan ng iba, pinapahalagahan ng mga Sigma introvert ang kapangyarihan ng pag-iisa. Naiintindihan nila na ang alone time ay hindi isang pag-atras mula sa lipunan, ngunit isang mahalagang aspeto ng pangangalaga sa sarili. Nagbibigay daan para sa pagmumuni-muni, pagre-recharge at ang paglilinang ng kanilang tunay na mga sarili. Napagtanto ng mga Sigma introvert na ang people pleaser ay madalas na hinihimok ng mga inaasahan ng lipunan, na humahadlang sa kanilang kakayahang mapanatili ang isang tunay na pakiramdam ng pagkakakilanlan. Sa pamamagitan ng pagpapahalaga sa alone time, inaangkin nila ang kontrol sa kanilang emosyonal na kagalingan na inuuna ang pagiging tunay kaysa sa pressure na umayon.
Ang pagbabagong ito ay hindi tungkol sa pagtanggi sa pakikipag-ugnayan sa lipunan, kundi sa paghahanap ng isang balanse. Kinikilala ng mga Sigma introvert na sa pamamagitan ng pagtatabi ng mga sandali ng pag-iisa ay pinahuhusay nila ang kanilang kapasidad para sa makabuluhang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang kalidad ng mga koneksyon ay nagiging mas mahalaga kaysa sa dami na nagpapatibay ng mga relasyon na naaayon sa kanilang tunay na sarili. Habang ang lipunan ay sineselebrate ang extroversion at patuloy na panlipunang presensya, ang mga Sigma introvert ay niyayakap ang karunungan na natagpuan nila sa pag-iisa. Nauunawaan nila na ang paglalakbay tungo sa pagtuklas sa sarili at personal na pagiging tunay ay kadalasang nababalutan ng mga sandali ng katahimikan at pagmumuni-muni. Ang pagpili na pahalagahan ang alone time kaysa maging people pleaser ay nagmamarka ng isang ebolusyon mula sa introversion patungong Sigma introvert. Isang paglalakbay ng pagpapalakas sa sarili at isang commitment sa paggalang sa mga individual na pangangailangan at pagiging tunay. Shoutout ko lang si Jacqueline Abibas. Ang sabi niya, I'm introvert. Yes, maliit ang tingin nila sa introvert. Ako, naranasan ko na lahat. Yung tingin sa'yo ay wala kang kayang gawin. Ang hindi ko lang maintindihan sa kanila ay hindi nila ako kayang unawain. Sabi naman ni JV Dumangas, introvert din ako. Ang ayaw ko ay ang tinatawag ako na mahina. Diyan sila nagkakamali. Tahimik lang ako pero hindi ako nagpapatalo. Kung gusto mong ma-shoutout o mabasa ang comment mo, mag-comment lang sa baba at pipili kami ng mga babasahin para sa susunod na upload. Salamat! Number 3. Mas pinapahalagahan ang sangkap kaysa sa magmukhang maganda sa lipunan. Sa halip na makibahagi sa mga pag-uusap para lamang sa pagiging magalang, ang mga Sigma introvert ay mas hinahanap ang mga pag-uusap na mayaman sa sangkap. Kinikilala nila na ang mga tunay na koneksyon ay umuunlad, hindi sa pinakintab na kasiyahan, kundi sa pagiging tunay sa mga makabuluhang pakikipag-ugnayan na hinihimok ng nilalaman. Ang ebolusyon na ito ay hindi nagpapahiwatig ng pagtanggi sa mga biyaya, ang pag-unawa na ang kagandahang asal ay hindi lamang ang nagpapaunlad ng tunay na pag-unawa. Ang mga Sigma introvert ay naglilinang ng isang kagustuhan para sa mga pag-uusap na sumasalamin sa kaibuturan ng mga ideya, kaisipan at damdamin. Pinahahalagahan ang malalim kaysa sa walang kabuluhan. Sa isang lipunan na madalas na napapansin ang kagandahan at karisma, naiintindihan ng mga Sigma introvert na ang tunay na diwa ng koneksyon ay nasa loob. Sila ay sanay na sa pagnanavigate sa mga salimuot ng mga makabuluhang pag-uusap, kung saan ang pagpapalitan ng mga ideya ay nangunguna kaysa sa mga social pleasantries.
Number 4, malinaw na ginuguhitan ang kanilang personal na espasyo at oras. Hindi tulad ng pagsuko sa panggigipit ng lipunan para maging palaging available, kinikilala ng mga Sigma introvert ang kahalagahan ng pagtatatag ng mga hangganan upang mapangalagaan ang kanilang enerhiya at mapanatili ang emosyonal na kagalingan. Ang pagiging Sigma ay nagsasangkot ng pag-alis mula sa paniniwala na ang patuloy na pagiging accessible ay ang susi para magtagumpay. Nauunawaan ng mga Sigma introvert na ang isang maayos na linya sa personal na espasyo at oras ay hindi isang pagtanggi sa pakikipag-ugnayan sa lipunan, ngunit isang madiskarteng hakbang upang unahin ang pangangalaga sa sarili at pagiging tunay. Ang mga Sigma introvert ay naging mga master ng kanilang sariling emotional landscape na nagtatakda ng mga hangganan bilang isang paraan ng pangangalaga sa sarili. Kinikilala nila na ang pagpapanatili ng isang malusog na balanse sa pagitan ng solitude at pakikipag-ugnayan sa lipunan ay mahalaga para sa kanilang pangkalahatang kagalingan. Sa halip na masway sa panlabas na mga pangangailangan, sinasadya nilang idikta ang mga tuntunin ng kanilang mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Ang pagbabagong ito ay hindi tungkol sa paglikha ng isang mataas na pader, kundi tungkol ito sa pagpapaunlad ng malalim na pag-unawa sa mga personal na limitasyon. Kinikilala ng mga Sigma introvert na sa pamamagitan ng malinaw na pagtukoy sa kanilang personal na espasyo at oras ay lumilikha sila ng isang santuario para umunlad ang mga tunay na koneksyon. Pinapahayag nila ang kanilang mga pangangailangan ng hayagan na nagpapatibay ng mga relasyon na gumagalang sa individual na otonomiya. Number 5, nakatuon sa strategic networking. Ang pagiging isang Sigma ay nagsasangkot ng pagtanggi sa kombensyonal na paniniwala na ang tagumpay ay resulta ng maraming pakikipag-ugnayan sa lipunan. Sa halip ay tinatanggap ng mga Sigma introvert ang sining ng strategic networking. Nauunawaan nila na ang lalim ng mga relasyon ay mas mahalaga kaysa sa mga mababaw na pagkakakilala. Ninanavigate nila ang mga social landscape na may layunin sa halip na makisali lang sa hindi mabilang na mga pakikipag-ugnayan. Hinahanap nila ang mga individual at grupo na may mga ibinahaging halaga at layunin sa kanila. Ang strategic na diskarte na ito ang nagbibigay daan sa kanila na makabuo ng mga koneksyon na hindi lamang makabuluhan, ngunit nakakatulong din sa personal at profesional na paglago. Sa isang mundo na madalas na binibigyang diin ang mga nakasanayan na extroverted networking, ang mga Sigma introvert ay nire-redefine ito. Ang kanilang pagtuon sa madiskarteng networking ay hindi tungkol sa pagkolekta ng mga kontak. Ito ay tungkol sa pagbuo ng isang network ng mga kaalyado, tagapayo at mga katuwang. Ang bawat koneksyon ay may layunin na nag-aambag sa kanilang paglalakbay, sa halip na ikalat ang kanilang enerhiya sa maraming panlipunang pakikipag-ugnayan.
Number 6, pag-question sa mga nakasanayan at mga patakaran. Ang mga Sigma introvert ay sobrang introspective. Nagdudulot ito ng kakaibang lalim sa kanilang pagtatanong. Ang kanilang mga pag-question ay hindi lang sa ayaw nilang sumunod, ngunit sa pamamagitan ng isang tunay na pag-usisa tungkol sa katwiran sa likod ng mga patakaran at mga nakasanayan. Nagiging mga katalista sila para sa spark ng pagbabago sa mga pag-uusap na humahamon sa mga pagpapalagay at nagbibigay daan para sa mga alternatibong solusyon. Ang pagbabagong ito ay isang conscious rejection sa paniniwala na ang mga patakaran ay hindi nababago. Kinikilala ng mga Sigma introvert na ang pag-unlad ay madalas na nangangailangan ng pagpayag na magtanong, itulak ang mga hangganan at makita ang mga posibilidad na lampas sa mga nakasanayan. Nagiging tagapagtaguyod sila para sa isang kultura na pinapahalagahan ang kritikal na pagsusuri kaysa sa bulag na pagsunod. Ang mga Sigma introvert ay naninindigan bilang mga kampiyon ng intelektual na kalayaan. Nag-aambag sila sa isang kapaligiran kung saan pinagdiriwang ang kapangyarihan ng pagtatanong sa halip na pigilan. Sa pamamagitan ng kanilang matapang na pagtatanong, sila ay hindi lamang muling tinutukoy ang kanilang sariling salaysay, ngunit nag-aambag din sa isang mas malawak na pag-uusap sa lipunan na naghihikayat ng paglago at ebolusyon. Number 7, madiskarteng binabalanse ang pakikipag-ugnayan sa lipunan. Nauunawaan ng mga Sigma introvert na ang kalidad ay mas mahalaga kaysa sa dami ng mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Nakikibagay sila sa madiskarteng pagpili kung kailan at saan makikipag-ugnayan. Tinitiyak na ang bawat pakikipag-ugnayan ay may makabuluhang kontribusyon sa kanilang personal at propesyonal na paglago. Kinikilala ng mga Sigma introvert ang halaga ng pag-iisa para sa pagre-recharge ng kanilang enerhiya. Ngunit naiintindihan din nila ang kahalagahan ng panlipunang koneksyon para sa pagpapayaman. Ang balancing act na ito ay hindi isang pagtanggi sa pakikipag-ugnayan sa lipunan, ngunit isang sadyang pagsisikap na i-optimize ang kalidad ng kanilang mga pakikipag-ugnayan. Ang mga Sigma introvert ay palaging nagmamasid at aktibong nakikilahok. Inilalaan nila ang kanilang panlipunang enerhiya sa pakikisali sa makabuluhang mga pag-uusap na may layunin, sa halip na matangay ng mga agos ng panlipunang mga expectations. Nilalakbay nila ang lipunan at tinitiyak na ang bawat pakikipag-ugnayan ay naaayon sa kanilang mga layunin at halaga. Ang paglalakbay na ito ay hindi nangangailangan ng kumpletong pag-alis mula sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan. Sa halip, ang mga Sigma introvert ay nakakahanap ng isang maayos na balanse na ino-honor ang kanilang pangangailangan para sa pag-iisa habang kinikilala ang mga benepisyo ng tunay na koneksyon sa mga tao.
At number 8, pagsusumikap para sa karunungan sa kanilang napiling larangan. Nilalabas ng mga Sigma introvert ang kanilang introverted focus at pagiging metikuloso sa pagiging eksperto sa kanilang mga napiling larangan. Naiintindihan nila na ang lalim ng kaalaman at kasanayan na kanilang natamo ay isang patunay ng kanilang commitment sa personal na paglago. Ang mga Sigma introvert ay umuunlad sa paghahangad ng kahusayan, pinapahalagahan ang paglalakbay at patuloy na pagaaral. Sa halip na umayon sa mga panlabas na benchmark ng tagumpay, sila ay nagiging mga driver ng kanilang sariling kadalubhasaan na hinahasa ang kanilang mga kasanayan upang makamit ang mastery na personal na makabuluhan. Ang pagbabagong ito ay hindi lamang tungkol sa pagkuha ng kaalaman, kundi tungkol sa paglilinang ng malalim na pagnanasa para sa kanilang napiling larangan. Kinikilala nila na ang tunay na mastery ay isang patuloy na proseso at tinatanggap nila ang mga hamon at nuances na kasama nito. Ang kanilang commitment na maging mahusay sa kanilang mga larangan ay hindi hinihimok ng panlabas na pagkilala, ngunit sa pamamagitan ng isang intrinsic na pagnanais para sa self-actualization. Habang ang karamihan sa mga tao ay nakatutok sa mababaw na mga tagumpay, ang mga Sigma introvert ay ang halimbawa ng kapangyarihan ng focus intentional mastery. Sila ay nagiging mga simbolo ng inspirasyon na naghihikayat sa iba na suriin ng malalim ang kanilang mga layunin. Hinahanap ang kagalakan at katuparan sa paglalakbay patungo sa kadalubhasaan sa halip na tumutok lang sa mga panlabas na papuri. Sa pamamagitan ng kanilang commitment sa mastery, nire-redefine nila ang tagumpay na nagbibigay diin sa mga intrinsic na gantimpala ng personal na paglago at kadalubhasaan. Ang introversion at sigma ay hindi kapwa eksklusibo o prescriptive. Ang mga introvert na naging sigma ay kadalasang dumaraan sa mga immersive na karanasan at matinding pagbabago bago nila napagtanto ang kanilang mga sigma version. Bilang isang introvert, alam mo ba kung paano ilabas ang iyong likas na pagiging sigma o nakaka-relate ka ba sa ilan sa mga nabanggit? Alam mo ba na may mga dahilan kung bakit mahina ang tingin ng ibang mga tao sa mga introvert? Panoorin mo dito.